Magandang umaga po at uh, narito na nga po tayo dito sa ano ni tatay. Maaga po ako, tinatid ko si Sinea at uh, dumiretso ako dito. Dito sa, anong lugar to?
Katakis.
Katakis. Dito po siya nakatira at ayan po yung tinitirhan niya. Ayan. Tay, magandang umaga po. Magandang umaga po, tay.
Ah,
Magandang umaga.
ah, magandang umaga.
Kamusta po kayo?
Ito,
Pino po makuha yung pangalan nyo?
hmm, Marcelo, Kanyari,
Marcelo Panyares. Ang asawa po ninyo na, nasan po yung asawa nyo?
wala, patay, wala ako sa,
Ah, patay na. Ay, mga anak po ninyo?
nasa probinsya.
Nasa probinsya. Kayo lang yung nakatira dito.
Ako lang.
Hmm, sino po ang nagbibigay sa inyo ng pagkain dito?
Ay, hindi mo, hindi eh.
Ha?
Yung kapitbahay.
Ang mga kapitbahay. May pagkain po kayo dyan, tay?
Ah, may ganyan.
Ay, yung niluluto po, meron po kayo? Ayan, at uh, nakaka... Nakakalungkot pong isipin na dito ko matatagpuan si tatay. Ah, nakakaawa po siya. Ayan, at uh, siguro po pagka na, ano ko, gusto ko ma manuhan ito. Malapitan. Ayan. Tay, no, paano po kayo nagluluto dito?
Eh, ah,
Binibigyan lang kayong pagkain.
pagsama ko sa likod ko, nahihi, nahihili ba, hihili.
Nakakalakad po kayo, tay? Hindi kayo nakakalakad na. Hmm, nakakaawa si tatay. Dito lang siya nakatira.
Matutumba ko eh.
Ano, tutumba kayo? Gusto niyo bili ko kayo ng pagkain, tay?
Ano ang pagkain?
Ay, ano yun? Yung dito, Jollibee, yung sa yung McDonald's, mga ganon.
Ah,
Gusto niyo yan? Manok? Ha?
at sa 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 sa
Hindi po, eh, mas maganda po yun. Huwag po yung sardinas kasi po, yung paa po ninyo. Hmm. Ayan, hindi ko po akalain na ano. Dadatnan ko po si tatay. <laughs> Mainit po kasi panahon, kaya pinawisan na ako. At, ayan po si tatay. Hindi ko akalain na nandito siya. Oh. Nakakaawa si tatay. At uh, yung pala sinasabi mo, utol, na na ano, na bike, matagal na pala yun. At uh, nawala lang din yun, ninakaw din lang. Ninakaw kay tatay. Ayan. Hmm. Bali po ito ay inano lang nung kapatid ko na nasa Saudi. Uh, nakita niya. Tapos po eh, yun po pala ay matagal na rin po pala na yung bike na yun. Ano? Tapos hinanap ko nga po siya dito sa San Pedro. At yun, ito po bumungad sa akin. Natagpuan ko po siya dito.
Atay, nasan po yung mga anak ninyo? Hindi po napupunta dito.
Probinsya.
Nasa probinsya po. Ilan po anak ninyo?
Minna, tatlo.
Tatlo. Pare, lalaki, babae?
Wala.
Puro lalaki po.
Hmm.
Mm.
Yung, yung babae ko nasa Negros.
Mm. Matagal na po kayo dito nakatira?
Oo, dahil
Mm. Paano po kayo nabubuhay, tay? Sa ano po ang hanap buhay ninyo dati dito?
ito, alam naman yung mga palibot na ang trabaho ko, alam nila may sakit ako.
Mm.
Pinsan na ako.
Pinuntahan mo kayo dito.
Hmm.
Pero bakit hindi po kayo inililipat, inililipat doon sa bahay, lugar nila, sa bahay nila?
Ay, ako pwedeng tumira sa bahay. Nahiya ako.
Bay, dapat hindi po kayo na, na, naiya, tay, kasi po maedad na po kayo.
Kaya pa,
Dapat po ay...
magsakripisyo.
Mm-mm. Ah, para hindi ho kayo pahirap sa kanya, ganun ho ba?
Wala.
Sa kanila.
Oo.
Eh, dapat po, eh, ano, napakahirap po naman ano, para sa mga anak,
Ako lang nito, basta may alalay ako.
oh, sa mga anak po na naka, anak po ni tatay, eh, kung mapapanood po ninyo ito, ayan po, ah, na masyado na po akong naawa kay tatay. At ah, dapat po ay wala siya po siya dito sa sa bahay na ito. Yung sa kubo na ito, tinakluban lang, masilungan lang, yan. Pero tingnan naman ninyo yung katayuan ni tatay. Mm. Sige tay, pagkano babalikan ko ulit kayo dito ha. Pero bibili ko po kayo ng pagkain, ha?
Ah. Ah,
Mm, bibili ko po muna kayo ng pagkain tay ha. O, sige po, babalik po ako ha. Po yung tirahan ni tatay oh. Mm. Ano si tatay nag-iisa lang, nakabaluktot, hindi pa nakahigang maayos. Mm. Anong nararamdaman niyo tay?
yung likod ko, at saka yung dibdib. At saka yung wala akong lakas.
Wala kayong lakas.
Oo, pag tumububo ako, hirap ako magbangon.
Ah.
Pag bum bumaba ako,
Saan ho kayo dumudumi?
hindi pa ako nagdumi. Yun, isang linggo, nagdumi ako.
Ang tubig po ninyo nasaan? Mineral po ito. Hmm, sige po. At eh, pag ano po, babalikan ko po kayo dito. Mm-hmm. Pwede po naman akong papasok doon, ano?
Oh.
Tatawag ako. Pag hindi kayo, no, tatawag ko lang ako, ha?
Ah.
O, sige. Mm, ayan.
Ilang taon na po kayo, tay?
Seventy-six, seventy-seven ko ngayon kuwan.
Mm.
Ah, March.
Ah, okay. Sige, bibili po ako ng pagkain ninyo ha, tay, ha?
Ah,
Ayan, bibili po ako dito ng uh, nilagang baka kasi ito po yung mga pagkain. Uh, may nagsabi po kasi sa akin na kapitbahay niya dito na hindi po daw siya nakain ng uh, Jollibee hindi sa, o kaya McDo, hindi po siya nakain, hindi siya mahilig sa manok. Kaya ito na lang pong nilagang baka po ito, matama po makaigop lang ng sabaw. Tatay. Oo. Ayan at uh, nakaka, nung nakita ko po si tatay talagang nakakalungkot po dahil nag-iisa lang siya doon, talagang uh, payat na payat na siya. Ano ko, ayan. At binili po natin si tatay ng ano. Dagdagan po niyo yung laman.
Opo. <chuckles> Siyempre.
Babayaran ko po naman sa inyo yan. Basta makakain lang si tatay. Ayan, at siguro lalakas yung katawan ni tatay dyan sa baka. Sabaw ng baka. At least po yan ay kilala nila yung kapitbahay yan. Mm, dito lang po rin ako bumili sa kalapit. Hmm? Masarap daw yung luto. Ayan, at least po ay <laughs> makakatikim na si tatay. Magkano po ito, Nay? Libre? Ha? <laughs> Natawa si nanay. Natawa si nanay. Ano po pangalan nyo, Nay?
Biro na lang ako.
Ano pangalan nyo?
Ning.
Lynn?
Ning.
Ah, Lynn, shout out po kay ma'am. Mm, ito po ibibigay ko ito kay tatay.
Opo.
Dahil nakita ko po si tatay talaga na
May sakit po.
kaawa si tatay. Naawa po ako. Bukod yan po, uh, mamaya po siguro. Pero dapat po, gusto ko pagkain na ibibigay ko kay tatay eh.
Mm.
Kasi pagkapira, baka hindi naman siya may ibang mapunta.
Oo. Sa iba mapunta.
Hindi na siya makakalakad. Kailangan mga biskwit. Uh, bibili pa ako ng biskwit, bibigay ko kay tatay. Init po kasi ngayong panahon. Kaya <laughs> pawisan-pawisan ho ako. Init ngayon ang panahon. Uh, ito po yung uh, paborito ni tatay. Ha? Ito po yung paborito niya. Hmm. Dagdagan pa ho ninyo. Para at least po may stock po siya dyan na ano. At saka, hindi naman siya nakakapagbukas ng sardinas, ano. Gatas. Ano pa kaya ang maganda? Ano pa po magandang uh, ibigay kay tatay? Gatas. Paano siya makakapag ano? Wala naman, hindi rin siya makakapag ano dito.
Di rin po siya makapagtimpla kasi wala po siyang maluto.
Ay, pwede ko po ba kayong mag-iwan na lang ako sa inyo ng pera? Ha?
Hindi ko rin po kasi masikaso yung kuya gawa na may ginagawa din po ako eh.
Um, oh, sige.
Kasi di po ako permanente dito eh.
Ah, sige, okay lang. Mm. Ah,
Diyan na lang po niyo ibilin kasi yan. Sa kabila po, lagi po sila nandyan.
uh, sarado. Yan muna, sarado po eh. Okay lang po, at least po eh, makatulong kay tatay.
Oh, yan. Eh, tapos ito po may tubig. Ay, ito may nilagang baka dito tayo. Ito may tubig kayo dito, min mineral yan. Ay, saan kayo kakain? May plato kayo?
Ma, ah,
Ha? Asan yung plato ninyo?
eh, tali mo lang yan.
Ha?
Eh, tali mo lang. Ako lang magdukot.
Kakain na kayo?
Hindi pa, itali mo lang.
Ito na, mainit yung sabaw eh. Gaut mainit eh. Migop kayo ng sabaw.
Mamaya, ma, eh, mamaya, lulula pa ako eh.
Ha? Ha?
Nalulula pa ako.
Nalulula kayo?
Wala akong ganang kumain. Maya-maya.
Hmm. Nalulula daw siya.
Ano ko lang.
Hindi kayo kakain?
Mamaya-maya, ini, hintay ko lang eh. Ama, medyo magaan nga ng pakiramdam ko. Ako kakain. Ang pagkain, hindi diretso. O, tayo tayo. Maya kain, mamaya kain. Maya hinto, higa, upo, wala. Gustong tumayo.
Hindi, hindi kayo makatayo.
Ah, basta hindi rin, hindi na ako.
Saan nyo ilalagay yan?
Kaya dyan na kaya,
Baka mabagsak. Yan o.
ito,
Yan lang po yung tinitirahan ni tatay. Ito po tayo. Ano po pakiramdam nyo ngayon?
medyo hirap na.
Ha?
Naging problema ko pag sumakit na. Matagal pa naman kahinga ako pag sumakit. Kasi hindi ko makagalaw. Para ko nahihilo.
Hihilo? Ah.
Bumangon ako. Tumba ko pagsak. Kaya, ganito lang posisyon ko. O pag gusto ko, hinga.
Mm.
Hindi ko lang oras na. Hindi magaan ang pakiramdam ko. Ako makaya, relax. Ayos.
Ay, gusto ba ninyo kayo na daling, daling sa doktor?
Galing ako doon.
Kailan po kayo nanggaling sa doktor?
Hmm. Na-extra na nga ako eh.
Ha?
Na-extra na nga nila. Wala. Resulta.
Na-x-ray na kayo? Ano po sabi ng doktor sa inyo?
Wala pa resulta na.
Saan pong doktor?
Mante.
Ah, sa Amante.
Ah,
Hmm.
Kain po muna kayo. Papakainin ko kayo. Ha?
Kasi pinilit kong kailangan kumain, susuka ko lang.
Ay, susuka lang ninyo.
Kaya maya-maya, ang medyo ganado na ako. Uh, saka ako kakain. Pag kumain ako, siyempre lang.
Hmm.
Mamaya, kain, mapahinga.
Ayan, oh. Mayroon pala ho rin kayo dito na ano, yung si Jesus, oh.
Yung dalawa na.
Palakas kayo, tay. Eh, pero dapat makakain muna kayo, eh. Ako lang kasi mag-isa dito, hindi ko kasama si Missus eh.
Kaya mabasa
Ha?
kakain akong biscuit. Biscuit.
Ay, may biscuit po dyan. Tapos po doon, doon, dyan po sa may tindahan dyan, pagka ano, bigyan, bigyan, bigyan po kayo ng pagkain. Babayaran ko na lang po sa kanya. Ha? Sinabihan ko po yun doon kasi hindi po kayo nakakaalis na dyan. May tindahan po dyan na bigyan lang po kayo ng pagkain at uh, ng biskwit o ano, bayaran ko na lang po sa kanila. Ano tay?
Ah,
Ha? Yun. At uh, yung pong tindahan dito, bali po, sabi ko bigyan na lang si tatay ng ano. Pero dapat po tay, ma-check up ulit kayo tay. Tay, dapat po ma-check up kayo.
ah, oh, nagpunta nga dito yung barang
Barangay.
pulis.
Oh.
Ah, mga bata ni ate.
Oh, ano sabi po? Pa-check up kayo?
Pagdala ng usok, hindi mo naman bumalik.
Ayan oh, mayroon pa akong bigas si tatay. Hmm. Tapos po eh yun, may may kaunting may dilata pa ata kayo dyan tay, ano? Hmm. Pero sinabihan ko po yung tindahan pag ano, bigyan po kayo, ha? Uh, kasi nakaka, hindi kayo nakakalakad na. Wala sa inyong natulong na dito. Paano malalaman?
Ah, wala, bu bumangon ako hanggang dito lang.
Hmm.
Hindi ako
Uminom na kayo ng, ano ba ininom yung gatas? Ah, ano? Ano kayo gatas?
kape.
Kape lang?
Uh,
Ayaw po nyo ng gatas?
ako minom nga ito na iba ka.
Ah. Ah, okay po. Na ano daw siya pagka nainom siya ng gatas. Mm. Yan, at least eh. Ano pa ang pwede natin yan? Ano? Wala akong mai ano sa inyo tayo dito eh. Pwede ibigay. Ang pinakamaganda niya, magpalakas muna ho kayo ng katawan. Tay. Nakakawa po si tatay.
Sa
Oh, sa mga anak po niya na makakapanood po nito, sana po uh, puntahan niyo dito si tatay. Nakakaawa po siya.
Sige po, pagka ano, isama ko si Missus po dito para pag ano po, mga mapacheck up po namin kayo. Tay? Ha? Hmm. Hindi ko alam kung paano ko kayo kukunin dito kasi ngayon eh. Kasi narito ako lang mag-isa eh.
Kasi, mainit wala akong termos.
Hindi. Wala ba ako kayong damit dyan?
Termos.
Ha?
Wala akong termos.
Termos?
Oo, oh, tubig.
Eh wala naman kayong initan din dito eh. Saan kayo mag-iinit ng tubig? Saan? Hindi na nga po rin kayo makakapag-init kasi nga po mahina ang katawan ninyo. Kaya sinabihan ko na lang po yung tindahan doon na pagka ano, yung doon na anuhan na lang kayo. Yan, pagka ano, balikan ko po ulit kayo tay ha. Hmm, ay ah. Hindi, mamaya na po kayo kakain.
Well,
Dapat po kasi tayo ma-check up po muna kayo. Hindi ako pwede po magbigay ng basta-basta gamot. Kailangan ma-check up po kayo.
ah,
Mm-hmm. Sige po at uh, busy po kasi ngayon si Missus Kaya hindi ko po kayo maanuhan. Hmm. Anong pangalan ho ulit ninyo?
Marcelo, Marcelo Panyares.
Marcelo Anyares? Hmm. Tingnan ko na lang kayo dito ulit ha.
Ah,
Tingnan ko kung ano kay mamaya kay Missus Kahit ma-check up kayo sandali. Iniinom?
ah, ay, nahulog sa ilalim.
Ha? Anong gamot o iniinom ninyo?
Yung galing sa doktor, yung
O yun pala, meron pala kayong inumin ninyo. Nasaan? Ha?
sa likod, sa likod,
Likod nang.
misa, hindi sampa, lolong, bumag.
Eh dapat po inumin ninyo yon. Nasaan?
Kaya,
Wala naman eh.
pero ba,
Anong gamot po yon?
ilagay sa
Ay ito. Ito?
ah, hindi,
Mm. Uminom po kayo nito, tay. Tapos yung pong isa, ano po pangalan niyan? Ayan, oh. Po yung gamot na Acetylcysteine. Mm. Oh. Ayan. Pero bago po kayo uminom nito, tay, kumain muna kayo. Ha? Isa lang, isa lang po. Ito ko ilagay.
ah,
Oh, yan. Ay, paano tay? Iwan ko muna kayo.
ah, ah.
Ha? Sige, kumain na po rin kayo dyan. Ayun nga po at uh, samantala po natin iiwan muna.